Nandiyan na! Nandiyan na! Nandiyan na! Okay, nakabahan na si Brenda.
Hello, Sir Rick!
Kumakain na.
Pasok po! Hi.
Good day, good day, good night mga tao. Kung ano mga araw nyo to pinapanood, magandang araw sa inyo at gabi. So yun na nga, magluluto tayo ngayon ng pagkain. Simple lang naman, pero hindi siya pang diet dahil nag-trip lang ako magluto kanina. Iniisip kasi namin kung ano kaya yung ulam nila Sir Rick at nila James dito sa bahay. So, nagplan kami. Isa kasi sa mga natitripan nilang kainin ngayon ay, I don't know kung anong tawag dito, pero ay yung, ito yung chicken kalye. So, parang ito yung mga fried chicken na makita nyo sa kalsada. And sobrang sarap niya. So, ngayon, lalagyan natin ng extra extra special sauce na white creamy sauce. So, start na tayo magluto at tamang happy-happy lang tayo today. Ay, tonight pala. Bye! Sarap, hindi pala bye-bye. So, yun.
Chicken kalye. Nakikita mo ba naglalakad sa ano?
Chicken curry. Chicken curry.
<laughs> Kalye.
Ah, chicken kalye. Oo, nilalakad siya sa kalye. So, anyway, may tubig tayo ngayon. Tatanggalin na natin. Pasensya na, guys. Ang mga recipe natin ngayon, hindi ito pang diet. So, pasensya na kung merong mamantika and everything, pero hindi naman to para sa akin. We, para sa kanila to at magti-trip lang tayo magluto ngayon kasi na-miss ko na rin magluto ng mga hindi pang diet na food. So, let's start! Dito tayo magluto ngayon sa induction. And yung heat natin siguro, wag super lakas kasi since magigisa tayo ng bawang, baka masunog yung bawang natin. So, we will be using oil. This is just spring oil lang ata. And butter. So, yun yung magiging source of fat natin ngayon. At matinding-tinding fat pa talaga kasi dahil nga finry na to. Pero anyway, pang ano lang to, pang food trip special lang talaga to ng cooking ni Kirstin. So, let's start! Ayan, medyo umiinit na siya. So, sisimulan na natin. Lalagay na natin yung ano, mantika. A little bit of mantika lang kasi um, hindi ko gagawing pure mantika dahil James, di ba natakot ka na sa mantika na last time kasi nagluto siya? Ipakita mo, napaso siya.
Oo.
So yun, sa mga nagluluto, mag-ingat kayo sa mantika, lalo na sa mga hindi sanay magluto.
Grabe, guys.
Talagang nakakatrauma talaga kapag ano, nagluto kayo tapos minsan na nga lang kayo magluto na mantikaan pa kayo, di ba? So yun guys, uh, medyo mainit na siya. Lalagay ko na rin agad yung butter.
Ah, iba pa yun.
Yes. Hindi ko, hindi siya pure butter yung nilagay ko kasi minsan sobrang bilis talagang masunog ng butter eh.
Wala bang pure top?
Walang pure top. Bakit? Bottom ka ba?
Versa po.
Versa? Ay, ikaw na. Perfect girl ka talaga, no? So yun, grabe.
Barbie top.
Alam niyo, ito yung isa sa mga na-miss kong ano, eh, amoy.
<laughs>
Amoy ng butter. Kasi sa meal prep, hindi talaga pwede yung butter dahil Mantika talaga yan and iwas talaga tayo sa mantika kapag tayo nagda-diet. So yun. At ayun na, nang, ayun na nangyari, Sir Rick. Lalagay ko na yung bawang. Bawang lang to guys, walang sibuyas. Ang recipe na to ay may bawang lang. So huwag niyo lang tanungin kung anong unahin dahil sarili niyo. Kahit hindi ko alam kung paano gawin yun. <laughs> Charot! Oo nga, hindi pala charot yun. Totoo yun. Yung aba, lahat ng nandito, totoo yun.
Pero, aray.
Ayan na nga. Ay grabe, sobrang bango talaga ng bawang. Perfect. So since luto na yung ating mga ingredients, like yung chicken, ito na lang ang lulutuin natin yung bawang. Lutuin na lang natin siya ng maayos, huwag natin sunugin kasi pag nasunog nyo to, eh grabe, ayaw kumain ng sunog. <laughs> Sorry. Gusto ko yung, gusto ko yung tamang luto lang.
Ayoko din ng sunod.
So yun, ay grabe, sobrang bango. After this, ilalagay na natin agad yung ating chicken. So ewan ko sa inyo kung na-try nyo na ba yung ganitong trip-trip sa pagkain. Na nilalagyan nyo ba ng extra special yung mga normal food na nakikita natin sa kalsada. Pero for now, ayun ang ulam dito sa bahay. Bahay ni Cooking ni Kirstin. Kaya sana minsan matripan nyo rin lutuin to guys. Kasi feeling ko naman masarap ang kakalabasan nito.
Sino bang una mong nilutuan yan?
Ay wala, kayo lang ang una ko nilutuan nito. Dahil first time ko talaga magluto ng, ano, ng chicken kalye na may white sauce.
Totoo ba?
So, pero madami na ako nalutuan. <laughs> Kayo, ano ba yung tanong mo, James?
I mean, nalutuan ng ganyan, wala pa naman.
<laughs> Wala eh.
Kami pa lang.
Wala kayo pa lang talaga.
Okay.
So, you guys are special. And yun, bago pa masunog ang ating bawang, lutuin pa natin siya ng konti.
Ay, iyak.
And ilalagay na natin agad yung ating chicken. So, tinitignan niyo si James, bakit? Ay, kabog. So, yun. So, yun. Baka masunog siya. And okay na nga yung ating bawang. Okay na yung bawang natin, guys. So, lalagay na natin siya dito. Yung ating chicken. Actually, gusto ko magluto sa mas malaking wok.
Sabi talaga.
Kaso kasi, ito lang yung pwede sa induction. So, yun. Ay, oh my gosh. Natul natapon. Tatapon ko siya. Ayoko na may ganun. <laughs> Pasensya na, guys. Make it sure na hindi malakas yung ating kalan, yung induction natin kasi para hindi masunog yung bawang natin. Kasi always remember, kapag nasunog yung bawang, eh, ma mapait. At ayoko nang mapait, no? So, kung matamis lang. Joke lang. <laughs>
Parang ang dali lutuin yan, no? Parang kaya ko rin gawin yan.
Opo, super easy. Actually, kulang yung recipe natin eh. Dapat meron tayong ano, meron tayong evaporada.
Ah. So, okay lang kahit wala nun.
Oo, wala tayong magagawa. Kung ano yung meron, doon tayo sa meron. Kung ano yung dumating para sa atin.
Mm. Talpakan pala to, no?
Oo, talpakan pala to. Doon tayo sa meron.
Wala ako, wala.
Doon tayo sa meron, huwag tayong pupunta sa wala.
Wala, five hundred.
Dapat huwag nang maanong ano.
Meron, all in.
All in na yan.
ten K no, te.
Pag meron, all in. Hindi ba twenty-four K?
Ah?
Bet ko yan, twenty-four K.
So yun guys, huwag na natin masyadong durugin. Ilalagay ko na ngayon yung Nestle cream. And actually kasi, kaya ako sinabing dapat meron tayong evaporada dahil parang kulang tong Nestle cream natin para sa dami ng chicken natin. Pero anyway, okay lang yan. Pwedeng pwede na to. I'm pretty sure. So, nalagay natin siya. Gusto ko sana lagyan ng tubig, kaso kasi baka mamaya mapanis.
Pwede tubigan.
Pero feeling ko mauubos naman to ngayong gabi din, eh, no?
Feeling ko din, dami natin kakain.
Oo. Ayun.
Umulay?
Grabe, ang sarap guys. At hindi natin papatagalin pa. Isabay na natin to. Sobrang bilis lang na ito lutuin, as in. Kahit nga ten minutes eh, kaso ang daldal ko lang kasi. Pasensya naman. So yun guys, at since meron ng panlasa, James, etong ano natin, yung recipe natin ngayon.
Mm-mm.
Parang nakakatakot yung may panlasa.
Lalagay, lalagyan ko na siya ng ano. <laughs> Pag kayo nawala ng panlasa, tandaan nyo, hindi yan COVID.
<laughs>
Ano lang yan? Wala. Kahit ano. <laughs> Depende sa swab test nyo.
Antok lang yan.
Depende sa swab test nyo. So yun, medyo nilagyan ko siya ng, ano, ng pepper.
Ate. Pepper ito.
Ayun. At kasi, yung, yung fried chicken nito, nung binila namin, hindi siya masyadong maalat.
<laughs> Mas durog na pepper.
So, kung ako, oo.
Sira ang negosyo. <laughs>
Kung hindi siya masyadong maalat, it's good naman.
Mm-mm.
So, sa tingin ko, kung lalagyan natin siya ng pampalasa, super konti lang, siguro one tablespoon of patis lang. Kasi, wag naman tayo dun sa maalat, diba? Oh, nasad ako kasi gusto ko marami pa talaga siyang Nestle cream, promise.
Isa lang ata ang nagluto.
Oo. Ano, ang try?
Pero yan ang challenge mo. Kailangan mapasarap mo yan ng isa lang ang gamit mong Nestle cream.
Oh, sige, wait lang. Humanda kayo, ha. Hala niyo, nagbibiro ako.
Ah?
Meron akong Bear Brand.
Ay, ang galing mo.
Masyala. Improvise.
Hindi naman siguro sasakit yung tiyan nyo, guys.
Pati ihi natin lilinis.
Iinumin tayo sa may ilalagay.
Mas sterile nyo yung buhay nyo ngayon.
Galing mo talaga.
Buti hindi nakita yung Yakult. Yung Bear Brand yung nakita.
Oo nga. Actually, lalagyan ko nga din ng collagen. <laughs> Sa kaburo, yun kasi laman ng ref ko ngayon. So yun guys, this is experiment. Kung sumakit ang tiyan nila, bahala na. I-update ko na lang ngayon sa susunod na vlog. Ayun. Diba? Creamy na. Creamy. And I think wala namang problema dyan kasi iniinom naman yan ng tao talaga. Kung sana, pang-aso yung nilagay kong gatas.
Ano ba tawag dyan? Cream.
Sterilize.
Hindi, I mean sa luto mo ngayon.
Creamy chicken.
Creamy. Ah, okay. Kanino mo ba unang natuto, natikman yan? Or sino yung pinaka-favorite mo na nagluto niyan?
Ang favorite ko magluto ng creamy chicken is si Pia Morales. So yun, shout out sa'yo, Pia Morales.
Ah, oo. The birthday ni Trisha, nagluto siya. Sobrang sarap as in. Ayun agad yung, ayun agad yung na-sold out.
Pia labas?
Nandun siya, oh, tiga mo. Tumumingiti lang siya, guys.
Ay!
Perfect girl yun.
Uh, <laughs> ayun nga, guys. Ano siya, busy person siya, kaya.
Mayain po siya para siyang ano, nakakahiya.
Pero next time, siya naman yung magluluto dito sa vlog na to. Di ba, ma?
Ay, virgin!
Oh, virgin.
Virgin pa daw siya.
Coconut oil. <laughs>
So yun guys, para sa ating last recipe, lalagyan natin siya ng patis. For me, one tablespoon and dapat marunong kayong magtansya.
Bye.
So I think konti pa. Ay, actually, two, hindi, di naman, sakto lang yun. That's already two tablespoons, so yun. Experiment nga, diba? Experiment, walang formula. Depende na lang sa ilalagay ng kamay mo. The magical hands.
Yeah, I'm so excited.
At amoy patis nga siya, oh may gulay. So yun, I'm a little bit sad to be honest, honest lang to, na kulang yung recipe natin for Nestle Cream and I'm excited sa kung anong kakalabasan ng sterilized na Bear Brand na nilagay natin dito. But anyway, sure naman ako mauubos to ngayong gabi, so okay na to, Sir Rick. Luto na.
Kasama ba sa video ang pag, ano, taste?
Yes.
Okay.
At ikaw yung taste test.
Mm, ang bango.
Amoy patis.
<laughs>
Shout out nga pala sa social media manager ng Sports Garage, si Miss Madeline at sa Lawrence Patis sa pagpapadala sa akin itong package na to. Nagulat ako.
Ah, sa kanila yan?
Yes, of course.
Hello po, baka naman po pwede nyo rin kami padala. Charot.
Wala naman.
<laughs> Kapal ang mukha.
Ipadala nyo daw sila.
Parang ano ka tuloy?
Mm-mm. Ba't ka malungkot?
Sad girl.
Broken ka ba?
Broken puti.
Kaya nagluto si Madam kasi nga, ano, papagaanin niya yung loob ni Bojo in a way of cooking something na masasarapan siya at makalimutan niya ang problema niya.
Hindi na. Yes.
Smile ka nga naman dyan! <laughs> Snake!
Snaky.
Snake siya, snake. Ayan na, naamoy ko na.
Yung patis.
Patis.
Bakit? Taga Malabon kami, di ba Ninong Ry? Ang sarap kaya ng patis ng, ng ano, nilalagay yung patis sa mga lutuan. Hindi ko masabing Malabon kasi Lawrence nga pala to.
Saan ba yung Lawrence?
So yun, okay na to. <laughs> Nalaglag siya. Huwag mo nang video yun. <laughs> Luto na, Sir Rick.
Kaya nalaglag mo lang.
Doon.
Ayun.
<laughs> Nalaglag, pasensya na.
Zoom in lang natin guys ah.
Ang ka-O C!
Oh, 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 oh. Sobrang bilis lutuin, no?
Mm-mm. Kung hindi lang tayo madaldal na tao, kanina pa ito naluto.
Gagawin ko yan sa bahay.
Gutom ka na ba? Gutom ka na?
Gutom na ako, gutom na. As in. Excited na ako matikman. Ano? <laughs>
Hindi pa.
Ang galing.
Yan. So yun. Kung hindi nyo pa ako jojowain, bahala na kayo sa buhay nyo.
Hindi mo wala yun.
Joke lang. Okay na. Let's eat. Kalyeng chicken na creamy with patis. <laughs> Bakit? Totoong buhay lang. Let's eat, guys! Food trip!
So guys, kanina ka, ayaw nila magpa-shoot nung nag-shoot pa.
Sir, kumuha na kayo. Huwag na kayo mahiya.
Pero ngayon kainan na.
You know what? I'm gonna get from here.
Ayun na, bibilis na nila.
I'm gonna get from here.
Behind the scenes. B T S!
B T S!
Kain na po. Isa lang ang
Si Bojo talaga ang pinakamaganda dito.
isa lang ang pinapanalangin ko na hindi siya ganun <laughs> umaalat. Kasi parang amoy na amoy yung patis.
Pati sa'yo.
Pero let's taste this paka.
Let's taste test.
Let's taste this baka. So yun, sinabi ko hindi ako kakain.
Both.
Ayoko, ayoko! Tangina, dapat ako unang manlalait. Wait lang. Shit, maalat.
Mmm!
Wait lang. Okay lang.
Sarap. Carry po. Meron lang Sarap!
Ay, ako niyan mo. Naka, naka ano po yung kanin.
Taste testing!
Ba't may timbang-timbang?
Timbang ko, bakit?
G G.
<laughs>
Aray ko.
Guys, masarap.
Okay naman. Nandiyan ako. Ba't ka ba nakiki-extra dyan?
Sobrang sarap.
So yun guys, um, don't forget to subscribe to my YouTube channel para sa marami pang cooking ni Kirstin, and usually, diet recipe talaga yung ginagawa natin. But for now, nagluluto tayo ng pang food trip ngayon. And please, oh my God, punong-puno pa yung ano, bunganga ko. Don't forget din na pwede nyo nang mapanood ang aking very first single. Kanta ko yon original. That is Sepangs, and check nyo lang sa aking YouTube account, Sepangs Official Music Video, and meron din siyang lyric video. At kung gusto nyo, pwede rin nyo siyang i-play sa Spotify, Apple Music, and all digital platform. And actually, pwede rin siyang i-play sa TikTok. So yun, bagong gising na naman, tayo ay bagong kakain na naman. Bye!